Hello mga ka-OFWs! Ako po muli ang iyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa mga katulad kong OFWs sa buong mundo. Ang vlog na ito ay special. Bakit special? Kasi ang vlog na ito ay para sa mga OFWs na tinatawag natin na food handlers. So pag sinabi nating food handlers, ang involved dito ay ang manager, ang assistant manager, ang restaurant manager, captain waiters, waitresses, and of course, kitchen staff, executive chef, chef, assistant chef, head cook, cook, assistant cook, cleaners. So lahat ng mga ito ay tinatawag natin na food handlers. At siyempre, marami pang iba. Hindi lamang naman ito patungkol sa restaurant, kundi lahat ng mga bagay na patungkol sa pagkain. So kanina, sinasabi kong espesyal ito, lalong-lalo na sa aking mga ka-OFWs na food handlers. Bilang isang food handler, minsan hindi maiiwasan yung bangayan sa trabaho. Meron nga kaming tinatawag na the hell behind the kitchen. Bakit? Kasi naandoon yung sigawan, naandoon yung iringan, pero hindi ibig sabihin na nag-aaway. Meron lang yung mga bagay-bagay na dapat ayusin para lamang magkaroon ng tinatawag na goal sa kanilang trabaho, sa aming trabaho. So malimit, talagang pataasan ng boses yan. Pakiramdam natin minsan, yung para bang tipong lahat galit, lahat sumisigaw. Kasi nga, magulo sa kitchen, maingay, minsan mausok. So lahat ng klase ng irritation ay nasa kitchen. Kapag mahina ang loob mo, talaga namang bibigay ka. Pero at the end, ang isang operasyon, ang isang layunin, ang isang goal ay kailangan ma-meet. Ito yung magki-cater ka ng maayos para sa customer. So, hindi talaga maiwasan yung sigawan. Pero hindi ibig sabihin na galit sa isa't isa. Pagdating naman sa restaurant, sa aking baluarte mismo, minsan nangyayari rin yon, pero hindi sa harap ng customer. So, meron din kaming tinatawag na the hell behind the restaurant. So kapag kang aming mga staff ay nagkakamali sa pagse-service, sa pag-entertain, sa pagbibigay ng pagkain sa aming mga customers na minsan ay hindi tama, pinapatapos namin muna sila na mag-serve. Pero after that, ikino-corner namin sila na kung saan medyo malayo sa restaurant, na kung saan merong nakaharang na pader. Bakit? Napaka-importante yung i-correct mo ang iyong staff on the spot.
Minsan, talaga naman bilang direct boss nila, kailangan namin magdrama. Napagalitan sila right on the spot. Bakit? Para sa ganon, hindi maulit ng maulit ng maulit ng maulit ang kanilang pagkakamali. Napaka-importante yun. Hindi namin pwedeng palampasin ang mga pagkakamali nila. Ang problema ito, may mga matitigas talaga ang ulo, ilan sa mga nagtatrabaho sa restaurant. Minsan kahit sa kitchen, ayaw sumunod. Yung parang tipong pakiramdamin na bilang direct boss nila, yung ayaw nilang maituwid. Ayaw nila yon. Bakit? Kasi ang gusto nila, sila lang yung nasusunod. Kasi ang gusto nila, pag nagkakamali sila, kailangan hindi mo sila i-correct. Which is, hindi magandang ugali yon. Kapag ka tayo mga OFW na nasa rank and file, kailangan marunong tayong makinig sa mga direct boss natin. Marunong tayong makinig sa mga supervisors natin. Napaka-importante yon. Bakit? Kasi doon tayo natututo at hindi dapat tayo nagmamatigas. Alam ko, marami sa ating mga OFWs na ganon, na minsan ayaw nila maituwid ang kanilang mga pagkakamali. At ito pa masama, kapag ka binigyan mo sila ng instruction para gawin nila ang isang bagay, most of the time, nagagawa nila ng maayos yun. Pero minsan, sablay. At ito ang worst, nagagawa nila ng maayos, pero may mga pagkakataon na kailangan gamitin nila ang kanilang initiative. Ano ang ibig kong sabihin? May mga cases minsan na kapag ka dinirect mo sila sa isang bagay na kanilang gagawin, doon lang sila nakafocus. At minsan, alam naman nila na pwede pang gawin yung isang bagay, na pwede pang gawin ang pangalawang bagay, para lamang may tinatawag na tamang pagtatrabaho at tamang kaayusan sa pagtatrabaho. Anong ibig kong sabihin? Nakafocus lang sila sa kanilang ginagawa, sa kung ano ang ipinag-uutos ng kanilang direct boss, which is hindi maganda. Tapos minsan sinasabi natin, eh boss, ito lang pinautos mo eh. Eh sir, ito lang pinautos mo eh. Hindi mo naman sinabi ng isang bagay. Hindi mo naman sinabi ng pangalawang bagay. Ay nako. Talaga naman, kung ano lang talaga ang inutos mo, yun lang ang gagawin. <laughs> Minsan natatawa na lang ako na may pagkainis. Bakit? Meron tayong tinatawag na computer algorithms. Minsan iniisip ko na rin, <laughs> meron din bang tinatawag na human algorithms? Ay nako. Yung set of rules for us to follow, minsan kailangan natin i-break yun. Minsan kailangan natin mag-extend ng ating mga ginagawa. At doon ako minsan naiinis. Walang kusa. Half-hearted work, which is hindi magandang ugali sa isang rank and file.
Or kahit sabihin natin may posisyon ka sa isang trabaho, pero meron ka pa ring direct boss. Kailangan nakikita pa natin yung ibang bagay para sa ganon, mas lalong kalulugdan pa tayo ng ating kumpanya. Para sa ganon, mas lalong kalulugdan pa tayo ng ating boss. Napaka-importante yon. Kung gusto nating umangat sa ating trabaho, kung gusto nating umangat sa ating sahod, at kung gusto nating umangat sa ating buhay, para sa akin, kailangan maging initiative tayo. Kailangan meron tayong tinatawag na sense of responsibility. At ito pang masaklap. Minsan sinasabi nila, "Eh sir, wala ka namang sinasabi. Kung anong inutos mo, yun lang gagawin ko." At tapos pagka pinaliwanagan mo bilang direct boss nila na firm ang iyong pananalita, talaga namang dinidibdib nila yon. So ibig sabihin, ayaw talaga silang matuto sa kung ano ang sinasabi ng ibang tao. Ito ang palagi kong sinasabi. Napakasarap matuto sa ibang tao. Ako mismo, palagi akong uhaw na matuto sa ibang tao. At gustong-gusto ko yon. Yung mga nakakilala sa akin, personally, mas gusto ko na iparamdam sa kanila, ipakita sa kanila na mas konti ang alam ko sa kahit anong bagay. Kasi para sa akin, una, respeto ko yun para sa kanila. Kahit paminsan, alam natin na mas marunong tayo sa iba. Para sa akin, kailangan iparamdam ko pa rin na mas marunong sila sa akin sa kahit anong bagay. Yun ang una, respeto. Pangalawa, ito yung personal na aking palagay. Hinahack ko sila sa magandang bagay at magandang paraan. Pag sinabi kong hinahack, kumukuha ko ng mga impormasyon sa kahit anong conversation at doon ako natututo. At kapag ka pinaramdam mo ang tao sa ganong paraan, mas lalong nagki-cater pa sila or nilalabas pa nila yung kanilang maraming alam para sa'yo. Kaya my humble advice, kapag ka tayo nakikitungo or nakikipag-usap sa ibang tao, maaring hindi natin kakilala or kakilala natin or mismo sa ating trabaho, napakahalaga yung iparamdam mo sa kanila ang respeto. Napakahalaga yung iparamdam mo sa kanila na mas marami silang alam kaysa sa'yo. Kasi sa mga ganitong paraan, marami kang matutunan na po pwede natin mai-apply sa ating buhay at sa ating paghahanap buhay. Hindi yung vice versa. Bakit? Na hindi pwedeng iparamdam sa ibang tao na mas marunong tayo. Bakit? Sa ganitong paraan, maiilang sila. Sa ganitong paraan, kahit minsan alam nila na mas marunong sila kaysa sa atin, stop na sila doon. Wala na silang sasabihin. Kasi nauunahan mo sila. At sa ganyang sitwasyon, wala na tayong matutunan. Muli, ako po ang iyong Manong San, na palaging nagsasabi, sana po nagustuhan nyo ang aking munting advice. Salamat po.